Kasaba. Saingin natin. Sarap gawin po ito. Kasaba po. Tapos ano ng kape. Sarap. Diba? <laughs> Dali lang naman magluto nito. Salamat pala sa lahat ng tumulong sa akin, nag-subscribe sa akin. Salamat sa inyo. I love you all. Na tumaas yung aking subscriber. Salamat po ng marami. Sana mayroon pang mag-subscribe sa akin. Yun lang makakatulong sa akin dahil ako lang dito mag-isa sa bukid. At ano, at mga alaga kong manok, pato. Namulot pala tayo kanina ng itlog. Ako parang bibi yata yun ng ibang itlog. Bibi pato. Pero ito, sasaingin ko to. Ano ko ng tawag dito. Kape. Thank you for watching. Kain tayo ah. Salamat po sa inyong lahat. Shout out sa inyo. Kay Jeng, shout out sa iyo. Kay Mother, family, vlog. Ay.